Meron na yan? Nasaan? Labo pa?
Ayun, no?
Ha?
Ayun, dilaw na, dilaw na.
Ayan ito oh. Tanggalin natin. Ano yan? Gagamba? Oh, ba't nakaganyan ka? Wala kang ano? Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Makulimlim ngayon. Magsha-shoutout tayo bago tayo mag-umpisa. <laughs> Ako, mga trending-trending na mga mga scripted. <laughs> Mga vlog sa Facebook na mga ayaw bayarang lechon. Ayan, scripted po 'yun. Ah, shoutout tayo. Ayun, ah, ngayon po ang ano namin, ang day off, pero si Kongkong tsaka si Junjun na andyan kasi may pinapagawa ako yung takip po sa aquarium doon sa sump. Tapos ito, shout out natin. Dami, ayan. Ano ko? Late na tayo, patay. <laughs> Ayan, belated happy birthday daw po. forty-eighth birthday, January four, ayan. Ah, Tatay Eddie, ayan, laging nagre-request na kumain ng lechon. And Nanay Linda Kulala, ayun. Kahit daw may maintenance, eh masarap ang lechon. So ayun, marami pong salamat. At kay Edison and Lota Bendicio, ayan, marami pong salamat sa inyo wife, kay Quench, sa wife niya, at sa sons niya na sina Iko, Yuan, Leon at Kian. Sa atin niya naman na si Winky Vergara, husband niya na sa Kuwait, Henry Vergara, mga anak, Jepoy, J D, uh, Jarens at Jazri, ayan. Sa bunsong kapatid naman na si June Kulala at asawa niyang si Lynn at isang anak nila na si Sensen. At, um, at mga bayaw, Darwin, kumpleto to ah, Dennis at wife uh, Jen, mga anak nila K, J D, Harley, ayan. Dave nasa Taiwan and wife and daughter Arya, ayan. Sa bunsong bayaw, Mark Bendicio. At sa mga mare-pare, kumpleto talaga. Friends, P H S batch at uh, S F E S batch nineteen eighty-nine at batch nineteen ninety-four ng P H S. Ayan. Shoutout doon po kay Roger and Julie Garcia, Ono, Honorato and Josie Domingo, Bill and Cecilia Onaga, Larry and Rosie Tugas, Carlos and Consolacion Serdon, ano, Serdenola, Richie and Aurora Galito, Alex and Gemma Alvarez, Wenceslao and Rowena Garcia, Darren and Helen Casey, Rowena Pase, ayun, Isagani Brandon Ducusin, ayan, from uh, Generose, Generose, ayun. See you daw sa February. Siyempre naman, ayan, antay po kami. Happy happy birthday din sa ah, uh, ayan, nabati na natin. Happy twenty-fifth Silver Wedding Anniversary, January eight, Perry and Mayet Karag. Wow, happy anniversary po. Shout out kina Rolly Rosie Cruz from Winnipeg, Canada, and happy seventy-sixth birthday Rolly Cruz on January sixth. Oh, ka-birthday ni ate. Shout out din po sa Bicol, lalo na sa taga Naga City, pamilyang Kilope and Sarefe. Ayun. Sa Australia naman daw, hello kay Karen Eugenio. Es Escueño pala, Escuejo. <laughs> Genesis Nina, Jenny Serna, Alan Serna, Jennifer Serna, Jenica, J C, kay May, Alicia, uh, Adrian, Alray, Zara, kay Jay at kay Pake. Kay Rolando Arcega, ayan, of Tennessee, U S A, of Music City. Ayan. At gusto ko ding babatiin pala ng belated happy happy birthday kay Tita Susan Laconico. Ayan, Tita, belated happy birthday po, pasensya na. At makakalimutin na talaga ako. So ayan, at uh, enjoy your time here in the Philippines, syempre. At see you soon, ha. <laughs> Kita tayo. So ayan, kay Bernie Zablan, Rem Calma, Jason Zablan, thank you po. Ayun, masarap na lechon. Ah, naka-order sila yan. Paulo Baroga from Legazpi City, Albay, kababayan. Ayan, solid follower, pabati daw po. Happy twenty-eighth anniversary. Ano to? Ah, January eleven, Eric and Edna Escalona. At ang kanyang anak na si Jed and Vanessa. Marami pong salamat. Ayun, sila pala yung na-meet natin sa Candelaria. So ayan, see you soon po. <laughs> Maraming salamat. At ito naman, nagkakape gamit ang ating uh, Kafarmers Cup sa Chicago, U S A.
Ayan ha. Ah, ayan, Kafarmer, ayan, naalala ko kayo dito sa Chicago dahil sa lamig dito ngayon, meron pang snow. Ayan, at gamit niya ang Kafarmers mug. <laughs> Nakakatuwa naman. Shoutout daw po sa mother niyang eighty-sixth birthday niya sa January twentieth kay Mila Dabu and sa daughter niya na si Sofia Dabu, eighteenth birthday sa January twenty-five. Ayan, advance happy birthday po. Yun na, ano pa ba? Meron pa pala, meron pa. At happy birthday din kay Hilario Razon sa January fourteen. Ayun, okay na ba tayo? <laughs> Thank you, thank you po sa lahat. Ayan. Bukas, abangan na naman tayo. Ah, tayo ay magsusundo mamaya. Abangan niyo mga farmer, tayo po ay magsusundo ng ah, ayan. So, ito ang pagitan. At minamarkahan ko kasi para hindi na po nauulit. May dalawang order pala tayong lechon ngayon. Tapos yun, may sana makuha natin yung baboy. Ano, may binebenta pong baboy from Gerona Tarlac daw. So, di ko alam kung paano ko kukunin pero kailangan nating makuha. Nasa twenty-five to thirty kilos daw po yun. Kaya, sayang din naman, pitong piraso. Grabe no, hirap ng baboy ngayon. Marami daw po maliliit. Pero, ayun, na ano na, na agad. Tapos mamaya mamimitas tayo ng papaya. Ayan. Kasi yung Pranse darating, gusto nila yan. Gusto nila ang papaya, mga farmer. Ayan. Kong, mamitas nga tayong papaya. Dito sa, unahin natin yun dito. Ayun. Kasi sila. Pitas tayo ng ano, mabolo, marami ng bunga. Pero mamumulaklak pa yan. Naglalabasan pa lang, eh, mga maliliit. Pero kulang pa po yan. Ito lang yung mga mauuna. Hmm. Mayroon dito isa eh. Ewan ko kinuha na ni Papa Yam.
Tulog kuya, you know?
Hindi, yung may dilaw-dilaw na. Papahinugin na. Basta't may dilaw na. <clears throat> Kaya dito kinuha na siguro ni Papa Yam. Di yan, wag na yan. Ikaw naman. <laughs> Reject yan eh. Makuha na ni Papa Yam yan. Dito meron yung dilaw na. Kuhanin ko na to. Kasi yung mga malalaki wala pang dilaw. Hindi naman po pwedeng pitasin yan. Kailangan talaga may makita tayong dilaw na. Pasok ka na dito, Kong.
Mga alanganin pa eh, no? Ito malapit na oh.
Ano kuya, yan mo lang.
Medyo ano na yan. Pero wag muna, sayang. Hindi pa ganun ka ano. Ito malapit na din naman yan. Pero hintay pa tayong may marka. Ayun oh, dilaw na dilaw. Wala din ano.
Kuya.
Ito dito, ito, yan. Meron na yan. Nasaan? Labo pa?
Ayun o.
Ha?
Ayan, dilaw na, dilaw na.
Iyan mo na muna. Mas gusto ko kasi yung medyo ano na. Yan, akin na yan. Baka madurog. Uy, kahit may ano ng konti, matigas. Very good to. Ayan, di pa. Ito na muna. Konti lang pala. Doon sa kabila, meron din. Ikutan na rin natin. Yan. Ah, may mapakain naman tayo sa mga bisita nating Pranse. Yung yung pang isa, kuhanin mo na din yan. Dito, wala, wala pa. Ah, dito, Kong, meron din. Ito, malapit na rin to, oh. Yan, pwede na yung maliit na ito. Huwag mo nang, huwag mo itapon ito maliit. Yan, pwede na yan. Itong tatlo. Yan. Yan. Ganda nga sana yung tubig maano dito, no? Parang nadidilig lagi, no? Tapos abono.
Pangabaw niya kuya.
Ha?
Ito.
Nalusaw kaya nung umulan?
Oo, oh,
Hindi natin na, hindi mo nakuha yon. Ah.
tinuro ko sa'yo ito kuya.
Ha?
Tinuro ko.
Hindi. Yan, pwede na yan. Yan. Basta yung mahaba. Yan ang abangan natin. Makapal yan. Mahaba. Daming bulaklak ah. Dami mapapakyaw ko nga. Na.
May bunga na rin niya kuya.
Na?
May bunga na rin.
Ito iniintay ko, namdukmay. Special tong anong yan, mangga na yan. Bigay sa akin ni John Roque. Laki na oh. Mamumunga na yan.
Lumapit na kuya na.
Lapit na mamunga.
Bunga na ito, di ba isa?
Oo. Mamumunga yan talaga.
Ito kuya, may ilang
Ito, mahaba. Tirahin mo na to.
Eto. Ayan oh. Pabalik na lang kaya. Para hindi ka napapagod. <laughs> Ito yung sinasabi ko, Kong. Delikado tayo. Tingnan mo, may pinagkainan ng kalapati oh.
Oo.
Di ba? Imposible yan, di ba?
Oo.
Kita mo?
Hmm.
O, kaya ay, delikado yung pusa na yan.
Hmm, kita talaga.
Nakakakuha dito.
Nakakakuha siya.
Nakakakuha siya.
Parang siya nakakapasok.
Di, nakakasungkit dito ngayon. Gaganon niya, kaya tinakpan ko yun dito sa may inakay eh. Nandito lang yun, nagtatago. Binato ko nga nung isang araw. Sabi ko, buwisit ka. Ko, pinain na ng higad oh. Sayang yan ah. Pwede pa sana yan. Laman tiyan. Yun oh, mayroon na rin pala oh. Hmm? Ayun oh. Ay. Maliit. Wala nga niya. Ha? Sira. Nahulog. Wala, wala na dito. Yun oh. <laughs> Dale. Very good. Very good. Very good. Tama to. Pero pwede na. Ano pa yung sili ko oh? Lumalaban na. Malapit na. Pero wag na muna. Aga pa. Konti pa lang. Pero kung hindi na ano to ng <coughs> mga kalabasa, no?
Oo, kuya.
<coughs> Excuse me. Nadali lang ng kalabasa to eh.
Ano kasi kalabasa masyado mo.
Natalo, oo. Natalo siya ng kalabasa.
Kung nagdahon.
Eh? Kaya mo na muna. Kunti lang palang makuha natin. Ah.
Ang lagi pa ng pagka ng
Ito, mga, mga parating na yan. Saka na. Oh, masyado pang maaga. Hmm. Ito, kunin mo na din yan. Para may pahinugin sila doon sa bahay.
ng kamuti siguro.
Ha?
Yung murado.
Oo. Si mama gustong gusto yung kamote na ito.
Dala ko nga ito, yung tuwa.
Ha?
Ito ang
Oo.
Hmm, paborito niya eh. Mamaya pala, basketing. May, may ibon ka pa?
Yeah.
Mayroon ka pang ibon?
Ito.
Ilan? Nakakauwi?
Ako na. Wala nang ano. Ito na ko sa bukod ko na ito mga bago ko ng
Na?
Yung kalapati mo.
Saan mo na yan? Yung pahinugin nila. Para... Oh, sige, kunin mo na to. Yeah, ayos. Ito, saka na. Uy. <laughs> Ah. Ang sarap ng ulam namin ngayon. Salmon head. Wala, wala makuhang masarap na isigang eh. Pinagtiyagaan ko na. Si Papa yan, bumili ng video okay. Ayan, oh, singit lang natin mga kapatid. <laughs> Patay na. <laughs> Mag-aaral na ako magkanta niyan, Kong. <laughs> Pasensyahan tayo. Mag-aaral tayo kumanta. Masarap kumanta eh. Pero yung kanta walang hilig sa'yo. Yun ang problema. Basketing ba ngayon? Basketing ngayon oh. Basketing? Oh, basketing nga. Oh, alas. Oras kaya kami aalis ni Bebe. Going to airport. Sana hindi kami maligaw. <laughs> Hindi, ano naman tayo, Skyway naman kaya hindi ako kinakabahan. Yun na ayaw kasi mag-drive sa Manila. So, ayan. Ito ba yung nadidilig ang mga tanim? Oo, dinidilig naman ni Kongkong. Tingnan lang natin yung mga itik. Wala nang nangitlog mga ka-farmer. Medyo na ano sila, new environment syempre. So, nag-a-adjust pa po yan. At hopefully ay uh, mataas naman yung pakain natin. Maganda naman eh. Ay, makapag-adjust-adjust na. Ay, si Junjun, no. Uh, future project natin, ayan. Uh, kailangan natin maghanap muna ng ano. So, ayun, laki ng ay, laki ng <laughs> dala-dala nun ah. Laki ng dala-dala nun ah. So, ayun ah. Baka dito muna tayo. Si Bebe kasi gusto nang ipatibag yun doon eh. Eh ako naman, yun dito na muna sa ano, para makita na kung pwede siyang gawing uh, additional parking ba. Talagang kinakapos na tayo. Ilang, ilang, ano na, simula December, kinakapos na po kami sa parking. Teka, <laughs> wala pa rin talagang itlog ah. Basta walang mamamatay sa inyo. Ang antibiotic yan. Lalagay ulit tayo.
Hmm. Ito, itong gusto kong patira oh. Pag nalinis to, mapatanggal natin yung mga mga kalat, mga bibi, kakatayin na. Tapos itong nyog, paputol na rin natin to, sa gabal to eh. Ah, nagpapalagay na ng ilaw. Ano ba papalagay ni Papa yan? Ilaw na ata. Oo, ito oh. Tanggalin natin. Ano yan? Gagamba? Oh, ba't nakaganyan ka? Wala kang ano? Ano yun? Ha?
Dada, doon siya.
So ito ang uh, isa sa mga anuhin natin. Para pag na-clear na, makikita na kung ano ang pwedeng gawin dito. Basta itong nyog, papuputol na natin yan. Wala na yan eh. Eh, tingnan nyo oh. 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 Putol. Hanap muna tayo ng magagawa. Kahit ka, uh, sabi ni Bebe, dalawang ano na daw ang bakasyon muna at uh, makatipid-tipid sa pasahod ba. <laughs> Sabi ko kaya naman iraos Bebe yung ano. Mahirap talaga pag may materyales lang. Kaya hanap muna tayo ng walang bibiling materyales. So pwede naman. Eto, papatibag na natin yung mga kulungan dyan. Oh, tanggalin na yung mga punong hindi kailangan, kagaya ng ipil na yon. Santol maiiwan. Hindi po pwede dahil ano, itong mangga, wala na din yan. Nyog, wala na din. Mapalitan natin yan ng uh, African talisay siguro. Kasi kung maiuusog natin hanggang dito, mayroon pang space, di ba? Malaki pa. So pwede pang makisiksik kasi talagang siguro pagka busy mga thirty. Ah, dapat maganda mga thirty sasakyan kaya natin i-accommodate. Kasi nung Sabado at Linggo, dalawa na po dito sa may Kinarambo. Medyo talagang ano, tinitingnan ko, sabi ko patay. Kaya dapat kako, mag may dumarating, may mag-a-assist na ano kasi para ma- ma-maximize yung space. Eh, itong mga to hindi naman natin pwedeng putulin yan. Yan mga nagpapaganda po. Yung papayang yon, kailangan na rin tanggalin. Hmm. Ito, ito, malaki pa pong space nito. Actually, nako. Bagay, pwedeng iusog itong poste, 'di ba? Pwedeng lagay yan dyan.
Hmm. Ay, awan, kunin mo si Naynay. Nay! Psst. Hmm, tingnan mo, naggagagamba na rin, oh, loko. Ano yun, ano yun mo, Roman? Ay, ay. Nay, halika dito. Hmm.
Ikaw pupunta ko. Panguha mo gagamba dyan?
Na? Naglalagay si Papa ng gamot sa mga manok.
Gagamba? Oo,
Hindi ko pa pala nailalagay yung mga drinker nito.
Pa!
Hmm.
Yan, bawal dyan matatanda.
Anong bawal matatanda?
Maliliit lang pwede yan.
Wala nang nag uh, lumulukob-lukob, ano? Talagang wala. <clears throat>
Pa, panguha mo ko chichiw.
Wala.
Chichiw.
Wala, wala.
Panguha mo ko chichiw. Panguha mo ko chichiw.
Huwag na. Malaki na yung sisiw. Di na mo na maano yun. Malaki na.
Yung maliit pa.
Malaki na nga yung sisiw. Na? Parang hindi sila ganun katatakaw. Pero, oh, puno naman ng mga butchi. Baka nag, nanibago sa pagkain. Hindi nila siyempre pagkain yan.
Ayun!
Isa pa po yan.
Liit na chichiw. Maliit pa.
Kaya medyo naninibago sila sa pagkain.
Maliit pa na chichiw.
Wala pa naman tayo mabibili na talagang sabihin mo layer. Wala kang mabibili eh. Layer mash. Hoy! Ko, wala na tong mahuhulog ka sa fish pan eh. Ano kinakain mo, kalamansi? Ha?
Ba.
Kalamansi yan eh. Baka ma-choke ka niyan. Mga farmer, marami tayong makukuha ang fertilizer dito. Ayan oh. Yung mga droppings ni na Chuchay. Dami niyan. Oh, paipon natin yan kay Kongkong. Tapos sa uh, Mas maganda kasi ito, hindi mainit yan eh. Hindi kagaya ng sa manok. Sa manok mainit. Ito hindi. Magawa palang ilaw. Kulang tayo ng ilaw. Ganda sana makakuha pa ng ganito. Ito oh. Kala lang sa raon namin binili ito eh. Ito oh. Liwanag niyan. Isa sana dito, tapatan. Kapaglagay tayo. Kaya lang yan, kuryente yan. Kuryente po yan. Dito. Ito nakasagabal kasi itong ano eh. Ah, nahulog na yung mga karamay ah. Ah, namunga na yan. Nahulog na. Pero pagka lumaki-laki pa yan, mamumunga yan ng napakarami. Ito. Tanggalin natin. So si Erwin ay buhay. Shoutout kay Tita Ligaya. Siyempre, ayun ito. Ah, naglagay po ako tita ng hasang ng isda. So, ayun. Ako, ang dami na palang ano, mansanitas. Ang dami na pong namuhulog. Ayan na. Ang mga mansanitas. Oh. Oh, dami ng bunga. Ayan na. Lalaglagan na. Oh. Oh. Ito malaking space to pagka natibag natin to. May mga alaga pa pala tayo rito ah. Kailangan maubos na. Ayun, yung nyug na yun, wala na din yun. Mulberry. Baka kaunting tambak lang ang kailangan dito. Oh. Problema natin itong Chico. Baka mamatay. Natambakan eh. Lalagyan na lang ng ano siguro din. Ng ganun. Para wag naman siya masakal. Ito lang ang kasya, hindi pwedeng patayin. At ito, the rest, at least dito makakasingit ng ilang ilan pa, di ba? Kahit mga apat, limang sasakyan, pwede pa dito. Malaking tulong din yan. Anim. Ano, tulog ka na kaya muna? Antok na antok ka na, oh. Na. Antok ka na. Ah. Hindi na kasi natutulog. Ano sa kabila sina Chuchay? Bakit? Hmm.
Ayan, okay na tayo mga farmer. Nakapaglagay na tayo na. Ito, inakyat ko dito actually ito. Kahit mga three days, makapag-antibiotic tayo. Nanibago sila, alam nyo, sa pagkain. Yung switch ng pagkain, medyo ano, from laying mash to ano eh, to Integra three, medyo hindi sila sanay. Siguro baka, alam niyo ang mga manok, maselan yan mga farmer. Maarte. Akala niyo ba may pang-amoy yan? Hindi yan ano. So, ayun. Sana mag, uh, makapag-adjust. Pagka yan ay lumakas kumain tayo mga mangangayaw. Mangangayaw sa itlog at mangangayaw sa pagpapakain dahil malakas. Sigurado yan. Hmm. Actually, ito. Pwede pang gumili <laughs> dito. Kaya ang delikado naman. <laughs> Ayos lang ng konti siguro. Ito, kung sakali, ano. Ah, ito talaga, malaking parking to. Kung sakaling tatanggalin natin yung ano, mga manok. Putulin na lang itong mga, diba, marami talaga yan. <clears throat> Ah, tambakin. Titingnan ko lang yung mga pwedeng, alam niyo na. So, ayun. At ako yung magpapahinga muna. Mahaba-habang drive to. Na-drive na naman tayo. So, tapos may butas pa ng konti yung ating, uh, oh, magsusundo pa pala ako kay Chichi. O, ayan. Hindi na rin pala ako makakapagpahinga. Tapos maghuhuli ng, ah, wala na pala. Maghuhuli tayo ng ibon dahil basketing mamaya. Bago ko umalis, iiwan ko na. Ah, ayun, papakain. Yun na pala eh. Diretso na pala tayo. Ulimlim. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.